Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, armadong grupo umatake sa Tipo-Tipo Basilan. Rido tinitinang anggulo sa pag-atake.
Pangulong Marcos naging abala sa huling araw ng ASEAN Summit. ASEAN members at China nagpulong na ngayong araw.
Samantala, matapos ang ASEAN sa Malaysia, Pangulong Marcos dadalo rin sa APEC Summit sa South Korea.
Bureau of Customs pinabulaan ang may gumagamit ng mga luxury cars na kinumpiska sa mag-asawang Discaya.
Samantala, mga pasahero naman dumagsa na sa mga paliparan ilang araw bago pa ang undas.
At kumustahin natin mga kabrigada kung sino o anong lugar ang nangunguna sa nagpapatuloy na Batang Pinoy sa General Santos City. Sino-sino na kaya ang mga nakasungkit ng medalya? Alamin.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Kabrigada, araw ng Martes, October twenty-eight, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, gulo sa Tipo-Tipo Basilan, dahilan daw sa rido. Ang Philippine Army naman tiniyak na on top of the situation sa nasabing lugar. Mula dyan sa Campo Aguinaldo, Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Dahil sa rido, ang pinagmula ng tensyon o gulo na nangyari sa bayan ng Tipo-Tipo sa Basilan. Kinumpirma ng one hundred first Infantry Brigade o Joint Task Group Basilan na ang insidente ay kinasasangkutan ng mga lokal na grupo mula sa magkalapit na barangay. Sa panayam ng mga reporters kay Joint Task Force Orion Commander Major General Leonardo Peña, na negotiate na ng Basilan Elders katuwang ang lokal na pamahalaan ng Basilan ang nalalabang local group sa Tipo-Tipo. Bandang alas onse bente ng umaga kanina, matagumpay nang nag-pull out ang mga faksyon mula sa lugar matapos ang negosasyon. Sa kabila nito, tiniyak ng Philippine Army na on top of the situation sila sa lugar. Nakadeploy na rin ang mga tropa ng militar sa lugar bilang bahagi ng kanilang mandato na protektahan ang mga sibilyan at tiyakin ang kaayusan. Panawagan ng militar sa mga residente, manatiling kalmado at huwag magpadala sa takot habang isinasagawa ang mga hakbang tungo sa kapayapaan at pagkakasundo ng mga nag-aaway na panig. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang Pilipinas at Vietnam nagkasundo ng palakasin ang kooperasyon sa ekonomiya, security at food supply.
Live mula sa Malaysia, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Leo, nagpulong kahapon sina Pangulong Ferdinand Marcos Junior at Vietnamese Prime Minister Pham Minh Chinh sa sidelines ng forty-seventh ASEAN Summit sa Kuala Lumpur upang palakasin ang ugnayan ng dalawang bansa. Tinalakay ng dalawang leader ang pagpapalawak ng kooperasyon sa larangan ng ekonomiya at seguridad, pati na rin ang pagpapatatag ng food supply chain sa rehiyon. Nagpasalamat rin si Pangulong Marcos sa patuloy na tulong ng Vietnam, lalo na noong panahon ng tagtuyot at merong kakulangan sa supply ng bigas ang bansa. Kabilang din sa mga napag-usapan ang pagpapalakas ng bilateral strategic partnership at mas aktibong economic diplomacy sa pagitna o pangrehiyon. Bahagi ito ng serye ng mga bilateral meetings ni Pangulong Marcos sa sidelines ng ASEAN Summit, kung saan una na siyang nakipagpulong sa iba pang leader ng Cambodia, Thailand, Canada, European Union at ng Japan. Live mula rito sa Kuala Lumpur, Malaysia, in the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, kasado na rin ang pagdalo ni Pangulong Bongbong Marcos para sa Asia Pacific Economic Cooperation Forum o ang APEC Summit sa Gongju, South Korea. Si Pangulong Marcos ay nasa South Korea mula October thirty hanggang November two. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Foreign Affairs spokesperson Angelica Escalona na ilan sa mga tatalakayin ng mga APEC members ay ang pag-advance ng teknolohiya sa rehiyon. Kabilang rito mga kabrigada ang pagpo-focus sa Artificial Intelligence or A I at kung paano ito ma-apply sa Pilipinas, kasama na ang pagiging A I-powered Philippines pagtungtong ng taong twenty twenty-eight. Inaasahan din ang pakikipagpulong ni Pangulong Marcos sa iba't ibang mga negosyante sa larangan naman ng mga ma- manufacturing at mga semiconductors. Nakatakda ring maghatid ng talumpati si Marcos sa APEC C E O Summit. Hindi naman inaasahang matatalakay ang mga isyu sa West Philippine Sea dahil nakasentro sa negosyo at teknolohiya ang APEC Summit. Muli naman tiniyak ni Escalona na nananatili ang investor confidence sa Pilipinas sa gitna ng napaulat na pag-withdraw ng South Korean loan dahilan sa issue ng korupsyon sa bansa. Meron ding naka-schedule na pagdalo ni Marcos sa isang Filipino community event. Magtatapos ang bisita ng Pangulo sa South Korea sa pamamagitan ng isang wreath laying and tree planting ceremony sa U N Memorial Cemetery sa Korea kung saan inaalala ang libo-libo mga Pilipinong sundalo na nakipaglaban sa Korean War.
Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pang balita mga kabrigada, ang paninindigan ni Pangulong Marcos sa karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea sa harap ng U S at ASEAN leaders, pinuri ng isang kongresista. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Malakas ang depensa ni Pangulong Bongbong Marcos sa economic at security interests sa karagatan at sea features na pag-aari ng Pilipinas. Ito ang binigyang diin ni Cagayan de Oro City Representative Rufus Rodriguez kasabay ng pagpuri sa Pangulo matapos na magpahayag ng pagkabahala sa agresibong aktibidad ng China sa West Philippine Sea sa gitna ng U S ASEAN Summit sa Kuala Lumpur, Malaysia. Ayon kay Rodriguez, marapat na suportahan ng mga Pilipino ang pag-giit ni Marcos sa ating karapatan sa teritoryo, lalo't ito anyang unang pagkakataon na naglabas ito ng statement hinggil sa pagtatatag ng China ng Nature Reserve sa Bajo de Masinloc na isang traditional fishing ground ng ating bansa. Maging ang gabinete ay dapat na suportahan umano ang masigasig na pagtatanggol sa pambansang interes sa W P S at hindi dapat isulong ang mga polisiya na mamaliitin lamang ang pagtindig. Kabilang narito ang muling paglulunsad ng e-visa para sa Chinese tourists na para sa kongresista ay napapanahon ng ibasura. Paliwanag pa ni Rodriguez, hindi maganda tingnan lalo na para sa mga karatig bansa at sa buong mundo na matapos batikusin ng China sa ASEAN, eengganyohin silang bumisita sa Pilipinas sa pamamagitan ng mas pinadaling proseso ng tourist visa. Mababatid na sa ginanap na U S ASEAN Summit nitong weekend, ikinalungkot ni Pangulong Marcos ang tangkang pagtatatag ng Nature Reserve sa Scarborough Shoal na bahagi ng Pilipinas na malinaw na paglabag sa soberanya at sa karapatan ng mga Pilipino na mangisda. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Humigit kumulang naman na isang milyong pasahero kabrigada, inaasang dadagsayan sa N A I A ngayong undas. Brigada YANALEY BALAQUIOT, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inaasahang aabot sa one point three five milyong pasahero ang dadagsa sa Ninoy Aquino International Airport ngayong darating na undas. Ayon kay New N A I A Infrastructure Corporation President Ramon Ang, mas mataas ito kumpara sa one point three million na naitala ng paliparan noong nakaraang taon. Posible rin umanong pumalo sa humigit kumulang one hundred thirty-five thousand na pasahero ang dumating sa paliparan kada araw. Tiniyak ng N N I C na nakahanda na ang kanilang mga karagdagang tauhan upang tiyakin ang kaayusan at seguridad ng mga biyahero sa himpapawid. Magtatalaga rin ng Passenger Assistance Counter sa paliparan para magbigay ng tulong at tumugon sa mga katanungan ng mga pasaherong uuwi ng probinsya. Pinapayuhan ng N N I C ang mga pasahero na dumating sa N A I A tatlong oras bago ang international flight at dalawang oras naman bago ang domestic flight. In the heart of changing lives, ako si Brigada YANALEY BALAQUIOT ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga paliparan naman sa mga nilindol na lugar, operational ayon yan sa C A A P. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Tiniyak ng Civil Aviation Authority of the Philippines na operational pa rin ang lahat ng paliparan sa mga lugar na tinamaan ng lindol kasabay ng pagdagsa ng mga pasahero ngayong undas. Sa panayam ng Brigada News sa Manila kay C A A P spokesperson Eric Apolonio, sinabi nitong walang major na aberya sa mga pasilidad at air traffic systems. At dahil sa inaasahang bilang ng mga biyahero tuwing undas, nakapagsagawa ng ahensya ng monitoring sa foot traffic, inbound at outbound flights, lalo na sa major airports. Dahil dito, pinayuhan ng C A A P ang mga pasahero na suriin muna ang kanilang flight schedules at dumating ng maaga sa paliparan upang maiwasan ang siksikan at makipag-ugnayan sa mga airlines para sa anumang pagbabago o delay sa flight. Mababatid din ng mga privatized airports ay nakapagsagawa na ng kani-kanilang monitoring systems upang matiyak ang maayos na operasyon.
Happy to say that lahat ng ating mga airport structurally sound, wala ho. Immediately after the clearing operation, nag-commence na uli yung flights.
Mhm.
Eh.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, kumakalat na balitang ginagamit daw ang nakumpiskang Rolls-Royce ng mga Discaya. Fake news, ayon yan sa B O C. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Itinanggi ng Bureau of Customs ang kumakalat na balitang ginagamit umano sa Metro Manila ang Rolls-Royce na nasabat mula sa pamilya Discaya. Ayon sa B O C, nasa kustodiya pa rin ng ahensyang naturang sasakyan kasama ng iba pang luxury cars sa mga Discaya at mahigpit itong binabantayan ng Customs Police sa ligtas na pasilidad. Nilinaw ng ahensya na iba ang plaka ng sasakyang nasa viral post na N F G one nine four nine sa tunay na nasabat na Rolls-Royce na nagtatapos sa numerong eight eight nine, patunay na peke ang kumakalat na balita. Pinaalalahanan ng B O C ang publiko na bawal ilabas o galawin ng anumang nasabat na ari-arian ng walang pahintulot dahil maaari itong mauwi sa kasong administratibo o kriminal. Hinihikayat din ng ahensya ang lahat na kumuha lamang ng impormasyon mula sa opisyal na website at social media pages ng B O C para maiwasan ang maling balita. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jico Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ilang civil society organizations nakiisa sa diskusyon ng Senado tungkol sa pagpapatibay ng national budget process. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Humarap ngayon sa pagdinig ng Senate Committee on Finance ang ilang civil society organizations tulad ng Roundtable for Inclusive Development, People's Budget Coalition, Ibon Foundation at maging Social Watch Philippines para tulungan ng komite sa pagpapatibay ng national budget process. Una nagpresenta sa komite si R F I D co-convener Adolfo Montesa at ayon nga sa kanya ay meron umanong cancer ang bansa, partikular na nga ang pondo nito. Ang cancer na kanyang tinutukoy ay ang soft pork o yung ayuda programs. Ang pangalawa naman dito ay ang hard pork o yung flood control funds na hindi raw accounted na maayos. At ang pangatlo ay ang shadow budget o unprogrammed appropriations. Ngunit sa kabila nga nito, sinabi ni Montesa na hindi pa huli para ito'y gamutin bilang hindi pa naman daw ito stage four cancer. Bilang rekomendasyon sa pagsasaayos sa pondo ng bansa, ay minungkahi nila ang tuluyang pag-alis ng mga pork, patronage-based programs at maging unprogrammed appropriations. Dagdag pa niya, dapat ding mapanagot ang mga taong sangkot sa anumang anomalya. Umaasa naman si Montesa na magkakaroon ng pagbuo ng Open Budget Transparency Server kapareho nga ng ginagawa tuwing eleksyon upang makatulong sa gobyerno sa pagbabantay ng budget. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang D S W D naman, kabrigada, hindi raw tumitigil sa pagtiyak ng kalagayan ng mga biktima ng lindol sa Cebu. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Patuloy ang pag-alalay ng Department of Social Welfare and Development o D S W D sa mga taong lubhang naapektuhan ng nagdaang lindol sa Cebu. Naghatid ng psychosocial activities ang ahensya sa mga batang nasa evacuation camps sa San Remigio, Northern Cebu. Ayon sa D S W D, layunin pa rin itong mapanatili ang pagiging aktibo ng mga bata sa kabila ng mga hamon sa kanilang buhay. Target din umano nitong mabigyan sila ng pagkakataong muling maramdaman ang kasiyahan at pag-asa sa kabila ng nangyaring sakuna. Maliban dito, ay tiniyak din ng tanggapan ang pagkain ng mga biktima. Patuloy ang kanilang paghahatid ng mga mainit na pagkain. Sa huli, siniguro ng ahensya ang relief operations at walang patid na suporta para sa mga pamilya na naapektuhan ng lindol. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, dumako tayo sa Brigada News F M GenSan. Ang City of Baguio nangunguna sa medal tally sa Batang Pinoy twenty twenty-five. Brigada Danny Kasi, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nangunguna na ngayon sa medal tally ang City of Baguio sa may pinakamaraming gold medal na nasungkit sa ikaapat na araw na pakikipagtagisan sa Batang Pinoy twenty twenty-five na ginaganap dito sa General Santos City. As of ten fifty-eight ngayong umaga ay nasungkit nito ang walong gold medal, limang silver at dalawang bronze. Pumapangalawa naman ang City of Manila na may pitong gold medal, anim na silver at limang bronze. Samantala ay naungusan naman ng City of Cebu ang City of Pasig matapos masungkit ang pitong gold medal, tatlong silver at dalawang bronze. Ang Pasig naman na pang-apat ay may anim na gold medal, anim na silver at apat na bronze. Panglima rito ang City of Quezon na may apat na gold medal, tatlong silver at limang bronze. Samantala ay mula sa panglima, nalagay naman ngayon sa ika-anim na pwesto ang City of General Santos na may apat na gold medal, dalawang silver at tatlong bronze. Sa kasalukuyan ay nagpapatuloy pa ang mga kapanapanabik na mga laro sa iba't ibang venue dito sa General Santos City. In the heart of changing life, ito si Brigada Danny Casi ng eighty-nine point five Brigada News F M Jensen, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga balitang hatid sa inyo ng Maxan Capsule at ng Mom's Love E S one Capsule.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing